Huling-huli po etong si Tambaloslos, etong si Sara Duterte. Dito sa pahayag niya na ito, dito sa interview na to, ang sabi niya, napakaliit daw na halaga ang one hundred fifty million. Maliit lang daw na halaga yon para sa kanya. Bakit daw sila magnanakaw ng one hundred fifty million? Ginamit naman daw lahat yon sa tama, ginamit daw niya sa trabaho niya. Ulitin ko lang ha, maliit daw na halaga yung one hundred fifty million. Dahil ang sabi niya, sa gobyerno daw, napakalaking halaga ang nang-, nag-, nangyayaring nakawan. Hmm, <laughs> napakalaking halaga. So alam mo na yan noon pa. Kung hindi ka isa sa mga gumagawa niyan, siguro nakipaglaban ka na dahil matagal ka na sa gobyerno. Siguro nilabanan mo na, nagsalita ka na rin, doon ko na sa sinasabi mo na malalaking nakawan sa gobyerno, malalaking nakawan ng mga government officials sa ating gobyerno. Noon ka pa sana nagsalita eh, kung hindi isa, kung hindi ka isa doon sa mga sinasabi mong malalaking nakawan. Pero totoo ah, para sa inyo maliit yung one hundred fifty million. Pero kasi, hindi pa lahat lumalabas eh kung magkaano, magkano, magkaano, kung magkano ang ninakaw niyo po. Lahat yan unti-unting maglalabasan. Simula pa lang, kung tutuusin ha, simula pa lang ng investigasyon. Siguro after kayo ma-impeach, maglalabasan pa. Yung dami ng baho, yung dami ng kabulastugan, yung dami ng anomalya na ginawa niyo. Ay kahit nga yung mga dati pa, sa Davao, naglalabasan na ngayon. So ibig sabihin, totoo nga. Totoo nga na limpak-limpak, milyon-milyon ang nakawan sa gobyerno. At ulit-ulitin ko lang nga, kung ikaw ay may advocacy para labanan ang korupsyon, at kung alam mo ito, lahat ng ito, nagsalita ka na sana. Malinaw, maliwanag, ang ibig sabihin nito, isa ka sa malala rin pong magnakaw. O ayan, akala niyo po siguro maliligtas ang sarili niyo sa mga ganitong statement niyo, ano? Sa mga ganitong palusot. Kasi sabi ng mga netizen, sa totoo lang, ang babaw ng mga explanation niya tungkol sa mga paratang against her. Di niya kayang sagutin ng mga makabuluhan na pananalita. So yun ang sinasabi natin. Ito ba ang gusto niyo maging presidente na walang kabuluhan ang lahat ng sinasabi? Hmm. Ano yun? Gagaguhin lang tayo? Sabi ng isa pa, Hmm, nalilibang daw tayo, tahimik na ang N B I, N B I sa pag-imbita dito nga kay Sara Duterte. Dahil totoo, ah, binabaliwala netong sa Sara Duterte ang pag-imbita sa kanya ng N B I. You see, yung mga ganyang bagay. Para sa iyo, maliit lang yan sa mga bilyon-bilyon mong nakuha sa ahensya mo. O you see, alam niyo ng mga netizens. Totoo, maliit lang yon. Pero yun nga, maglalabasan yung mas marami pang nanakaw niyo po sa gobyerno. Maliit lang pala sa'yo. Bobo V P. <laughs> Di mo maisip, mga kapwa mahirap, sarili mo lang ang iniisip mo, magnanakaw ang pamilya mo, mana sa ama mo. Mm, hulihin at ikulong na yan. No special treatment. Isama sa mga inmates at ang kanyang chief of staff, staff sa correction, correctional, parati na lang palusot at paliwanag. Pero sa investigasyon, wala namang maipaliwanag. Totoo na sa social media nagpapaawa sa mga interview, nagsasalita itong sa Sara Duterte. Uh, bottom line, para makakuha ng simpatya. Bottom line, nakakabudol pa kasi siguro talaga itong mga ito. Ano ho, kung kayo po ay isa sa mga napapaniwala pa at nabubudol pa ng mga Duterte, good luck.